So guys, budget na inabot sa ganitong katayuan na bahay na kung saan ito po ay half cladding, half cement. At kung saan ito po ay naka-color roof and steel trusses na, meron na po siyang wall cladding at meron na rin po siyang flooring. At ito nga guys, pag-uusapan natin ngayon kung magkano na ang nagastos sa ganitong panimulang bahay. Ito po ay nakikita natin almost finished na po pero naubusan na ng budget ang owner kaya po nahinto na sa ganitong katayuan. So ito ang ating topic at pag-uusapan, magkano na ang nagastos sa ganitong panimulang bahay na kung saan nakasunod po ito sa usong design. At ito nga po, half cladding din po ang ginamit at half concrete na kagaya po ng napapanood natin sa mga ibang na-feature natin. Ang kagandahan nga dito, ibinahagi sa atin ni Foreman kung mga materyales na ginamit dito at kung magkano ang nagastos kabuuan, labor and materials. Although ito'y kontrata, ibinigay niya sa atin ang bawat detalye ng pira-pirasong mga materyales na ginamit dito. Kaya ito po, ilista nyo, siyasatin nyo, kwentahin nyo, at yan po ay mag-inquire kayo dito kay Foreman if ever na gusto nyo rin magpagawa ng ganitong klaseng bahay. So ito po pag-usapan at talakayin na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Foreman, nang sukat po ng bahay na ito ay twenty-four feet by twenty-six feet. Ito po ay kinonvert natin by the meters at lumalabas na seven point two meters by seven point eight meters. In total of fifty-six square meters. So maganda-gandang sukat na rin to guys. Ito po ay meron dalawang kwarto, sala, isang C R, at meron din po itong magandang kitchen and dining area. So ayan po guys, nakikita po natin yung forma ng bahay ay nakaayos na nga po yung wall cladding at meron pong design yung kanilang pinaka half concrete. Ayan po, napakaganda. So ito po, talakayin na natin ang bawat detalye ng mga materyales na ibinahagi sa atin ni Foreman para maibahagi din sa inyo at magkaroon kayo ng idea if ever na kayo'y magpapagawa rin ng bahay or ganitong kalaki at ganitong din klase na half cladding, eh maaaring mapagkumparahan nyo to at malalaman nyo kung magkano ang inyong magagastos. So ito po, pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Foreman, na kung saan ang mga hollow blocks po na ginamit dito ay number four po ang sukat. At ito po, kabuuan sa ganitong sukat na fifty-six square meters ay eight hundred pirasong hollow blocks po ang nagamit. So ayan, meron po siyang half dito at yung kabilang side ay puro concrete po hanggang taas. So ayan po, makikita po natin dito sa video na ito. So bali eight hundred pieces na hollow block po ang ginamit. Ayun nga po't nakikita nyo sa puntong ito ay nagpo-flooring na sila at meron din pong nilagay na mga bakal. And then guys, sa mga simento naman, ayon po kay Foreman, lahat po ay umubos siya dito ng eighty-five bags na simento.
Yan, sa kabuuan po ng bahay na ito. And then dito po sa mga bakal ay ten millimeter lamang ang kanyang ginamit. At lahat po ito ay umubos siya ng eighty pirasong bakal na ten millimeter. And then guys, about naman sa mga buhangin, ay nakapagpa-deliver po siya dito ng tatlong load na buhangin. So ayan po, nakita nyo yung ibang part ay full concrete pero yung ibang side ay half concrete at half cladding. So napapansin po natin talagang napakaganda at eto na nga guys, ang flooring po na ito ang pinakahuling project na nila or pinakahuling gawa dito dahil nga ay naubusan ng budget. At hanggang dito na lamang po sa nakikita natin yan. Kaya ang katanungan ay magkano nga ba ang kabuuang ginastos dito. Kaya ito po, tuloy pa po natin yung pagpatalakay natin ng ating mga materyales para mapagkumparahan nyo at yan po ay ilista nyo. So ito pa po, ayon kay Foreman, about po dito sa color roof. So kung napansin po natin, color roof and steel trusses po ang ginamit sa bubong. So guys, sa color roof po ay meron siyang ginamit na six meters ang haba. Yan, six meters po ang haba at yan ay siyam na piraso po ang kanyang nagamit. And then guys, meron din pong ginamit dito na three point eight meters ang haba at gumamit din po siya dito ng siyam na piraso. Ayan, kabuuan. Ayan po, nakikita nyo. Ayan, color roof long span rib type po ang ginamit na yero at yan ay nakikita natin na nakakabit na. And guys, about naman po dito sa kanilang mga trusses. Ay tubular po ang ginamit ayon po kay Foreman. Dito po sa mga trusses ay gumamit po siya dito ng two by four at anim na piraso. And then guys, yung mga window jamb na yan, ng mga frame ng window ay gumamit po siya dito ng two by six at nakabili po siya dito ng anim na piraso. And then yung mga ibang wall na pinamakuan ng kanilang mga cladding at yung ibang ginamit na trusses ay two by three po ang sukat nito. Ayan, nakabili po siya dito ng fifty piraso. And then meron din pong one by two at ito po ay sixty piraso. So yan na po yung mga kasama dito sa mga ginamit sa wall. At yung mga two by six po, yan po yung ginamit dito sa window frame or window jamb. Ayan, nakikita mo natin, ayan o, may mga window frame na po yan. At anytime pwede na po itong salpakan ng kanilang sliding windows. So nakikita po natin yung forma guys, napakaganda. So ito po, yung kanilang design ng kanilang wall cladding is style design siya ng marmol. Ayan o, para siyang marmol. And then yung kanilang uh, half cement, eh, meron din po siyang groove design na nakikita natin. So sa madaling salita, ito ay ready for installing na ng kanilang mga doors and windows. At yan ay may flooring na po yan sa kasalukuyan. And then ito po, ay nakikita natin. Maaliwalas naman po yung ganitong sukat na fifty-six square meters na meron dalawang kwarto, sala, kitchen and dining area at C R. So ito nga ang katanungan, magkano na nga ba ang panimulang budget dito sa kanilang ginagawang bahay na ito.
And also guys, about nga pala dito sa wall cladding. Ito nakalimutan kong banggitin. Ito po, may listahan tayo dito. So ayon po sa details ni Foreman, dito po sa mga cladding na nakikita natin na to, gumamit po siya dito ng meron pong five meters ang haba. At yan ay nakagamit siya ng apat na piraso na mga tigpa five meters po ang haba nito. And then meron din pong two point five meters. At ito po ay gumamit siya dito ng anim na pirasong cladding. Yan. And then meron din po siya ditong ginamit na sixty centimeter at ito po ay walong piraso. Ayan, meron din pong mga maliliit na sixty piraso po kabuuan. So ayan po yung mga wall cladding na yan, nakikita natin. Napakaganda po talaga at usong-uso ngayon na ginagawang bahay ngayon. Although ito ay nakaporma po, nakagaya nakikita natin na full concrete na streamline type. Pero ito po ay half cladding, half cement. So guys, bali ang lokasyon po ng bahay na ito ay sa Sitio Dalamuan, Barangay Mamacao, Santa Maria, Davao Occidental. Yan po ang location ng bahay na ito. At taga rito din po si Foreman na si Rodolfo Natad. So guys, ito po ang kanyang F B at number. Direkta nyo po siyang i-message or mag-comment kayo dito, siya sasagot sa inyo. At mag-inquire kayo if ever na gusto nyo bang magpagawa ng ganitong klaseng bahay na half concrete, half cladding. So ang tanong, magkano na nga ba ang kabuuang panimula na budget na ganitong katayo ang bahay ang nagastos dito? So ayon po sa details ni Foreman, dito po sa mga detalye ng mga materyales na ibinanggit niya at binahagi sa atin at ibinahagi ko sa inyo, at yung iba nga ay mga hindi na nabanggit dito, pero sa kanyang pagkakasiyasat at pagkakakwenta, kabuuan lahat po ang ginagastos na rito. Labor and materials sa ganitong katayuan na bahay, ito po ay gumastos na ng two hundred eighty thousand pesos. Ayan, na naka-color roof and steel trusses na, naka-wall cladding, ayan, naka-ready na po yung kanilang mga bintana, pintuan, lalagyan na lang. May mga design pa po na groove yung kanilang half cement at meron na rin po yung flooring. May division, two hundred eighty thousand labor and materials. So yun nga guys, maraming salamat po muli sa inyong panonood. See you on my next video. Ingat tayong lahat and God bless po sa ating lahat.